Mapagpalang araw po sa lahat po ng mga manonood. Welcome po sa aking YouTube channel. Para po sa lahat ng ating mga senior citizens, ang NCSC po ay may bago ng chairperson, Chief Executive po ng NCSC. Siya po ay si Attorney Maria Merceditas Navarro Gutierrez. Siya po ang pangatlong chairperson na nai-appoint po sa National Commission of Senior Citizens o NCSC mula pa noong 2019. Ang nag-appoint po dito ay ang ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang una pong na-appoint na chairperson sa NCSC ay si Attorney Franklin Quijano, kung natatandaan pa po ninyo. At ang pangalawa naman po si Dr. Mary Jean P. Loreche po. Sa pag-appoint po ni Chairperson Attorney Gutierrez, expected po na magsiserve siya sa NCSC until September 17, 2031 po. So mahaba pa pong panahon ang gugugulan niya sa NCSC. Atin pong kilalanin ang bagong chairperson po ng NCSC. Ipinanganak po siya sa Samal, Bataan at nagsimula po ang kanyang government service noong 1974 bilang isang presidential legal officer. At marami pa po siyang nakuhang posisyon for more than 2 decades o 20 years po sa Department of Justice. And later po, nag-serve din siya as secretary sa ilalim ni former President Gloria Macapagal Arroyo. Aside din dito, siya po ay na-appoint as anti-corruption in 2004. And nakareceive po siya ng mga awards, kabilang na ang dangal ng Samal Awards, the Woman of Distinction Award from the Venture Club of the Americas and Soroptimist International, and recognition as one of the outstanding public officials by the Consumers Union of the Philippines. Siya din ay na-recognize as of Asia's Influential Leaders in 2024. Gumawa po siya ng history in 2005 as the first female ombudsman of the Republic of the Philippines and later served as a member po ng Board of Trustees of the Government Service Insurance System or GSIS noong 2023. Ngayon po, throughout her distinguished career, si Attorney Gutierrez po ay has championed causes related to human rights, women's and children's protections, indigenous people, and anti-trafficking. She has also represented the country in numerous local and international forums focused on justice and human rights. Sana po ang magiging bagong chairperson po ng NCSC mas focus po sa mga kahilingan po o mga tugon po sa ating mga senior citizens o mga nakatatanda sa ating bansa at ang delivery po ng mga serbisyo para sa kanila ay mapapadali. Maging mas maganda po ang pamamalakad sa mismong ahensya para po ang ating mga senior citizens hindi na po sila nahihirapan pa, lalong-lalo na po sa pagkuha ng mga benefits para sa kanila.
Yan lamang po ang ating information sa ngayong araw na ito. Have a nice day and God bless us all. Ito po ang inyong lingkod, Pro Information Hub.